Isang mapagpalang araw po sa ating mga katelong, sa ating pong sulyapan ang mga napinsala dito sa bayan ng Dingalan. Ayan guys, panoorin nyo. Let's go! Ah, pinsala ng Bagyong Uwan. Dahil ayan po, wasak ang kanilang mga
There comes a time heed a certain
pinagkakabuhayan. Ito po yan sa akin.
when the world
Ayan po yung kanilang mga transient
together as one.
cottages.
There are people dying.
Dala po ng alon
It's time to lend a hand to life.
ng Bagyong Uwan na ang nagpasira po ay mga malalaking bato.
The greatest gift we can't go on.
Ayan. Ayan. Ito pong lugar na. At ito naman po yung Ocean View Resort. Oh, grabe po talaga. Ayan. Wash out din po yung kanilang mga ah, ibang ah, yung ibang transient. At ayan po, bumungad yung mga kahoy na dala ng alon na siyang ano sa atin.
It's true, we make a better day, just you and me.
Agas.
Well, send them your heart so they know that someone cares and their life will be stronger and free.
Yan sa Ocean View Resort. Damage. Ah, kung makikita nyo yung mga bato ng mga puno ayan, silabasan dahil gawa ng bagyo.
As God has shown us by turning stone to bread.
And so we all must lend a helping hand.
Uh,
We are the world.
at nandito naman po tayo sa
We are the children.
Bev Resort na kung saan ay totally wala na po yung kanilang mga cottage dito.
We are the ones to make a brighter day, so let's start giving.
Ayan o, grabe.
Oh, there's a choice we're making.
Mga poste na lang po ang natira
We're saving our lives.
sa kanilang mga cottage.
It's true, we make a better day, just you and me.
Ayan po ang nangyari dito po sa
When you're down and out, and there seems no hope at all.
Bev Resort.
But if you just believe, there's no way we can fall.
Wala na yung mga cottage dito mga
Well, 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 let us realize oh, that a change can only come when we
Ayan. Damage. Totally damage.
stand together as one.
Oh. Mga baybayin ng dagat. Ayan po, panoorin nyo. Punta na po dito sa may pinakang kalsada. So, dito naman po sa ngayon kung saan ay sinilya ang mga kanilang kanilang mga bangka. Ayan po ang bangka pamilya. So kailangan para pamilya po kasi ang hanap buhay po ng mga tao yan. Kasi naghihintay po ng pag-ulan.
There's a choice we're making.
Ayan.
We're saving our own lives.
Sobrang
It's true, we make a better day, just you and me.
hindi na po mapapakinabangan. Ayan po. Ito po yung bangkang ano, college kay ayan po kay Eman Barbero. Ito ho, so totally wash out po talaga oh.
It's true, we make a better day, just you and me.
Wala na po, wala na kinabangan. Wala nang mapapakinabangan.
All right, let me hear you.
Ayan. Totally wash out po yung barko ng bangka.
We are the world. We are the children.
Grabe po nangyari. Ginost po ang college.
Let's start giving.
Ayan, po tayo sa kabilang
There's a choice we're making.
Ayan, yung tindahan niya.
We're saving our own lives.
Ayan,
It's true, we make a brighter day, just you and me.
parang
Come on now, let me hear you.
wala na, walang bukas.
We are the world.
We are the world.
We are the children.
We are the children.
We are the ones who make a brighter day. So let's start giving.
Ewan ko ginasunog.
So let's start giving.
There's a choice we're making.
Grabe talaga na dikdikan yung kanilang bangka.
We're saving our lives.
It's true, we make a better day. Just you and me.
Ayan, maganda po yung pinsala dito.
Yeah.
We are the world.
Ay,
We are the world.
We are the children.
We are the children.
ano po natin?
We are the ones who make a brighter day.
Ang damage din po yung mga gamit.
So let's start giving.
So let's start giving. There's a choice we'll make. Yeah, we're saving our own lives.
Wala na po yung mga barko.
It's true, we'll make a better day. Just you and me.
Electric. Electric ano? Daming electric talaga po.
Ayan, mga mapakinabangan. Ayan yung Castro. Grabe. Grabe po nangyari. Tapos ito po. Eric. Pangalan po ng bangka, Eric Shane. Nangyari po, nangyari din. Mga ito, mga panturis po natin.
We are the world, we are the world, we are the children, yes, sir.
M C. Ayan.
We are the ones that make a brighter day.
Bangkang wash out din po. M C, damage na.
So let's start giving.
Dito po, ganito po.
There's a choice we're making.
Ito po. Ayan, kabila.
We're saving our own lives.
Ayan, ito po isa. So, totally, totally wash out din po.
It's true, we make a better day, just you and me.
Ayan. Kanino to?
Good God.
Ay, King Ram. Ayan po yung King Ram. Durog din, oh.
All right, did you hear what I said?
Grabe. King Ram, durog din po.
There's a choice we're making.
Tapos po, ito po yung bangkang ano. Ano ba itong bangka na to? Ayan, sa Magdaya po ito. Yung bangka ni Edward. Ayan, bangka po ni Edward Dayap. Yung Windy. Yung dalawang bangka po niya ata ito. Damage, totally damage din po. Tapos ito, mga nagkahalambarang mga bangka, oh. Putol na ang kuwitan. Wala na rin mapapakinabangan. Grabe naman na po nangyari. Ayan, anong bangka ito?
There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one.
Ayan, yung bangkang Ramia Lawrence. Medyo parang okay pa naman.
There are people dying.
Mukhang ano, damage, damage din po.
Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all.
May mga damage po. Kamarote nyo yung pilot house. Ayan yung bahay. Buo pa rin kahit pa paano.
We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change.
Ayan po yung nakita po natin yung bangka ni Papa. Dito.
We all a part of God's great big family.
And then, ayan po, andito na, andito po tayo sa pinakang dulo.
And the truth, you know, love is all we need.
So, ito po, ito po, kung makikita nyo. Ah, ito po, yung mga bangka na nandito sa dulo.
We are the world.
At saka po yung bangkang Bea po na kalapapa.
We are the children. We are the ones who make a brighter day.
Ayan.
So let's start giving.
Ayan po. Bangkang Bea.
There's a choice we're making.
Ayan. Medyo
We're saving our own lives.
okay pa naman. Kaso, ay, damage din talaga.
It's true, we make a better day, just you and me.
Butas din po. Bangka. Butas po.
Wala na. Okay pa siya.
Well, send them your heart so they know that someone cares and their life will be stronger and free.
Hindi nabali. Ayan. Ayan po. Andrea, may mga butas. So palitan na, palitan na po talaga lahat.
As God has shown us by turning stone to bread.
Ayan.
And so we all must lend a helping hand.
Yan po ay mga pang-tourist. Tapos ito, Eldray. Ayan, mukhang ano ito, bagyo.
We are the world.
Kailangan ano, kailangan din palitan.
We are the children.
Ayan po si Andrea.
We are the ones to make a brighter day.
So ito po, rin ginawa niya.
So let's start giving.
Ito.
Oh, there's a choice we're making.
Ayan, ang bangka ito. Grabe, na naatake na, wala na pilot house.
We're saving our lives.
Talagang wasak.
It's true, we make a better day, just you and me.
Ayan po. Ayan.
When you're down and out, and there seems no hope at all.
So wala na po ang kanyang pilot house. At wasak po ang kanyang tagiliran, totally damaged po.
But if you just believe, there's nowhere we can fall.
Talagang wasak. Ayan bangka ito.
Well, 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 let us realize oh, that a change can only come when we stand together as one.
Ay, Lonely Dosi po pala ito. Ayan o. Lonely Dosi. Ayan po nangyari sa Lonely Dosi. Kaya lang po, uh, ibang lugar. Kabilang ilog. Parte ng View Resort po. Dito. Alamin po natin. So, andito naman po tayo ngayon sa Feeder Port. Ayan. So, kung makikita nyo, ang Feeder Port ay naging ano na, puro grabahan, buhangin, nag, na andito na sa loob ng Feeder Port. Ayan. Oh, grabe. Ano na yan? Oh my God. Oh, yung pinagpipicturan ng mga turista. Ayan oh, shout out. Oh, nagpipicturan ng mga turista oh. Nagmistulang buhangin na oh. Andito na sa loob. Aray ko, matindi-tinding linisin ito. Grabe. Ayan. Grabe po ang nangyari oh. Ayan yung ano, pier ng Feeder Port. So yung pinagkakargahan ng mga estibadores natin dito. So, ayan, mga lods. Grabe. Anong nangyari? Ayan oh. Oh my God, oh. Grabe, nangyari ah. Wasak ang Feeder Port.
Ayan po yung kalagayan dito sa Feeder Port. Grabe, wasak. Oh, yung pinagkakargahan po ng ating mga samang mga stevedore. Ayan, hiwa-hiwalay po yung part niya. Oh. Wash out talaga mga katelongs. Ayan, medyo malakas pa rin talaga ang alon. Ayan po yung naging kalagayan ng Feeder Port dito sa bayan ng Dingalan. Ay mga pinag-human drone na ng mga tour guide. Nagmistulang uh, beach na. Kasi andyan na yung buhangin at mga bato-bato. Ayan, punta naman po tayo dun sa playang maliit. Ayan po. Grabe nangyari. So andito naman po tayo ngayon sa playang maliit kung saan ay andito tayo sa kalsada. Ayan, dinadaanan ng mga motor. Kung makikita nyo po yung mga bato po rito. Ayan o, shout out. Kung makikita nyo po rito yung mga bato nag ano, sumampa po dito sa ibabaw ng ano, sobrang lalaki po talaga ng alon na yan. Grabe. Kalsada. Ayan. Oh, yan po galing yung mga bato. Ang dami. At dito pasukin po natin yung playang maliit na to dito sa parteng Almasiga. Ayan, iwan na natin yung tricycle natin doon. Na. Ayan. So ito, andito na po tayo sa playang maliit kung saan nandito rin po karamihan ay na-damage. Ayan, makikita nyo. Ayan po. Ano, okay ba yung bahay niyo?
Wash out yung likod.
Likod, pero pinasok din loob.
Oo, lahat. Lahat yan.
Ayan o. Grabe. Sa, oh, oh, andito na pati malalaking bato. Oh, ayan po. Nagsampahan na dito yung malalaking bato. Ito po, di ay kala, kaya, ano, ayan, pinasok din po yung bahay nila, oh. Ay siya, grabe. Hmm. Oh, ah, talaga. Oh, wala ka rin bahay ito. Oh, bahay ni Tibor, oh. Ayan, dali rin. Oh my God, kasi tabing dagat po sila, oh. Ayan, yung kwarto dito, oh. Ay, grabe. Ay, wala nang pinto. Oh my God. Grabe naman ang nangyari talaga. Dito po yan sa uh, Playang Maliit, Almasiga. Ayan, lipat po tayo. Malaki o doming na skibil po ito.
There comes a time
Ayan oh, nagkalat dito sa karsada dito yung mga ano, kahoy, mga gamit sa bahay. Ayan. Grabe. Sala. Oh, ay ito matindi oh. Grabe naman. Hmm. Ito ay Almasiga. Wala yung maliit. Ano nangyari? Oh my God, grabe. Oh. Kaninong bahay yun?
Ay, Mira, nabukas yan.
Ayan.
Sa bahay na yun, nasira. O, dyan nagpasukan.
You know love is Buti ma ano yung bahay niyo, ano. Oo. Ayan, dito po yan. Kalaki doon doon. Aba. Ano boss? Okay pa? Kasi yung bahay mo?
Hindi, yung luma yan.
Ay, luma mo yan. Ayan oh, grabe nangyari. Oo. Kailangan talaga magkasiwal na rito. Ayan oh. Kanino yung bahay ito? Sa inyo? Ayan, bahay niya. Wash out din. Tapos ito. Dito, kanino mga bahay ito? Ayan, dito tayo. Dito na po tayo sa uh, Purok Almasiga. Ayan, makikita nyo. Oh! Anong nangyari? Ay! Ayan. Kay... Bahay mo yan, Jake? Ayan po, oh, grabe. Ang pinsala ng bagyo. Bagyong Uwan. Ayan po. Dito po tayo sa Purok Almasiga. Ayan, mga bahay. Oh, matindi. Hanip na yan. Seawall ang, pa, ang ano talaga rito, seawall, ano? Oh. Ano lagay? Wala, tabing dagat kasi kayo eh. Pero kung may seawall sana, ano? Safe. Um,
Ayan, ayan yung natira. Tingnan mo yung bahay. Ito yung bahay nila mama.
hindi naman siguro kayo maano.
Ayan, bahay ni Annabel yan.
Alin?
Yan.
Ito. Ito.
Ito, yan. Bahay ni Annabel yan. Magkakadikit nga lang kasi nila.
Ito kanino to?
Ayan, kila Kuya Jake naman yan.
Ito, wash out. Totally wash out ang bahay niya. Dito nakatayo.
Talisay na nga lang.
Talisay na lang natira. Grabe naman. Oh.
Bahay ni Kenok. Look at ko! Pusit! Ayan oh. Ayan ang bumungad dito. Grabe. Daming linisin. Ayusin. Ah, hanip na yan. Ayan, mga idol. Grabe po, ang pinsala ng bagyo na to. Hindi lang po dito sa Barangay Paltic. Hindi lang po siguro dito sa Barangay Paltic. Kundi mas lalo na po siguro doon sa South. Ayan o. Oh. Giba rin yung likod. Ayan ba ito? Dennis, ayan ba ito? Ha?
Bahay ni Ate Lee.
Ah, ito.
Bahay ko doon, yung dulo doon.
Ito.
Mga tilote na lang.
Ay, ito yung sa ano nila.
Ayan, kala Ate Lee. Dito ko lang kayo daan ng kwarto ko.
Saan ba? Lagpas na ako. Ayan. Kaila Tili pala ito. Kaya pala kaila... Ito, yung nakatayo dito. Kubo. Wala na. Bahay ni Alin. Bahay ni Mami. Wala na rin. Ayan po. Oh. Grabe. Kay Lola Linda po. Ayan. Bahay nila Iris. Ha? Grabe. Doon, hindi na inabot doon. Okay. Ha? Wasak din?
So let's start giving.
Oh, may daan ba dyan?
Choice
Ay. Ikot tayo dun, ikot.
It's true, we'll make a better
Itong bahay na to, alam ko kagagawa lang nito eh. Ayan o. Oh, grabe po. Ayan, kala Ate Lee. Na na pwesto, andito. Ayan. Oh, wala palang madaanan dito. Grabe, naghambalang ang mga kahoy. Kung ano mang mga bagay, parts ng bahay. Nakakampa tayo. Grabe nangyari. My God. Oh, wala nang madaanan. Sobra. Grabe na yan. Hmm. Ubos ang bahay, ubos ang bangka. Ano nangyari? Ayan o. Bahay kayo dito nila, Per.
Ay! Sabi oh. Ah! Yung pala talaga rito.
Ano, wash out din sa inyo?
Hindi naman po sa amin.
Yung, di ba yung bahay niyo na naglilikas kayo, hindi na ba?
Hindi. Eh kung walang seawall, baka ganito rin mangyari.
Ah, sa, doon sa gawin niyo, wala masyado.
Wala po. Ayun oh. Grabe. Kapit pa lang bahay nila. Ayan yung bahay na inuupahan nila Mami Eileen. Mama Eileen, ayan oh.
There comes a time
Musit yan.
when we heed a certain call, when the world must come together as one.
Grabe. Nangyari naman. Oh, ayan mga lods. Dito naman tayo sa bahay ng tita ko. Ayan.
Ayos sa labas.
Oh my God!
Wasak sa loob.
Sinurvive yung mga gamit. Inabot pa rin pala.
Wala rin.
Oh.
Tending day by day,
Grabe, hindi mo akala abutin dito, no?
somewhere will soon make a change.
Kutsilyo ko di na, di na laglag.
We all a part of God's great big family.
Kukunin ko nga yung kalan eh. May karga pa yung gasol eh.
Wasak ba doon sa likod?
Oo.
You know love is
Picturean, picturean yan para ano, may ano kayo.
Wasak yung kalan.
Picturean niyo yan, no?
Wala akong cellphone.
Ah, dala cellphone. Picturean nyo. Kung ano nangyari. Ang bahay nyo? Wala na?
Wala na kaming bahay.
Wala na. Ayun na.
Hanip na yan. Oh, baba bahay nila.
Just you and me.
Bahay nila Iris. Nabuding. Tuaris. Ayan o.
Well, send them your heart
Malakas pa sa bagyong Ulysses to ah.
so they know that someone cares and their life will be stronger and free.
Anong balita doon sa ano? So ayan, nandito naman po tayo sa fish landing. So alamin natin yung lagay nila dito.
And so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children.
We are one to make a brighter day.
Fish landing na po. Fish landing.
So let's start giving.
Kalat din po yung mga gamit-gamit ng mga bangka.
We're saving our lives.
Oh, naging ano na. Ay. Grabe rin. Wasak rin mga bangka, mga bahay sa tabing dagat. Oh, ubos. Yung mga taas doon sa may ano, kabilang ilog. Ilan lang, mga ilang piraso na lang natira. May mga damage din. Grabe oh. Ayan, fish landing na po tayo, fish landing. Kung saan ay, ayan. Nagmistulang ano na rin po, ang fish landing. Puro bato. Oh, grabe. Ayan. Oh my God. Ayan, patong-patong din yung mga bangka doon, oh. Grabe. Ayan, mga idol. Nangyari sa mga bangka nila dyan, oh. Balandrahin mga bangka, oh. Ubos din ng bangka. Grabe. Ayan, hindi pa natatapos na bangka. Damage uli. Grabe, oh.
Be saving our own life. It's true,
Ito ang lagay dito sa fish landing.
just you and me.
Yung mga bangka doon, oh. Ayan, yung bangka ng B F A R. Tagilid din. Ayan lang po. Hindi.